Welcome to my vlog.
Hello.
The Tres Marias. Pupunta kami ng bukid. Oh.
Oo, bagal ng vlogger namin.
Init. Para kami ano.
Yung lahat ng nakikita niyo dyan, tandaan niyo, hindi kanya yan.
<laughs> Welcome sa aking mga sagingan. Oh, yung saging oh.
Yan, may pahinugin kami ganyan, siyempre.
Daming sagingan, guys.
Kumpare namin.
Ang ano natin, bilis naman lumakad dito.
Yung tour guide,
Yung tour guide namin na ano oh.
Abnormal.
Ah, tour guide namin oh.
Abnormal yan.
Sabihin mo, hindi tarik dito.
Ito yung may aking cellphone.
Yung tour guide namin.
Hindi daw tarik.
Pero mas matarik pa nga doon, Mike, sa, ano, sa simba-simbanan, talagang buwis buhay.
Diba? Ay na pala eh oh. Ah, sabi malayo.
Hindi naman yan eh.
Namo tayo ba? Hindi ka daw kami susunod, tulak kita.
Hindi yan. Outful yata yan.
Ito kami, guys. Diyos ko, ano na ito atang na ano. Malayo, <laughs> malapit pa lang yung narating namin. Oh.
Tapos di tayo dadaan sa gobyerno.
Ayun da. Ay, may mga bahay pala dito.
May mga bahay pala dito, Arby. Tapos na tayo aakyat ulit.
Guys.
Ano? May mga aso, wala. Arbe, may mga aso.
Ang ganda oh.
Sabi po.
Tabi-tabi po. Uy, palusong naman tayo. Kanina, paano? Ngayon, palusong.
Ahon. Ahon to, ahon.
Aray, Diyos ko. Uy, Arby, maghintay ka. Anak ka ng... Ano, no? Hala, Diyos ko, Ginoo ko. Ano ba tong ginagawa natin?
Hayop na shortcut na to.
Aray. Ay, tirik.
Arbe, dahan-dahan naman. Ang dila ko hanggang tuhod na. Ako'y kala ko gumaling na ako. Yung pala eh. Ay, Diyos ko.
Ito. Ay, may kalsada pala dito, oh.
Aray ko. So, ayan guys, malapit-lapit namin sa aming pupuntahang bukal. Nandito na kami sa pagkahaba-haba ng aming nilakbay. Dito na kami.
Umuwi. Ayun na. Saan? Magawak. Oh, diretso lang yan.
Malapit-lapit na.
Ay, entrance pala. Magkano maputi? Wait, entrance pa daw.
Uy, may babayaran pa tayo. Entrance. Dito yata.
Lima pa daw ulit.
Oh.
Lima pa. Ah, lima doon, lima dito, lima doon. Wala.
Wala na ako, Mars, eh. <laughs> Yung dala ko 50.
Ayun.
Tuwing daanan, may babayaran.
Mayroon na naman kaming babayaran ng 5 piso. Pangalawang entrance namin yun. Una lima, pangalawa lima. Pagdating doon sa pinakabukal, lima din yata. So, dito kami ngayon sa bukid, guys. Oh. Kung napapansin nyo, wala kaming kasama mga chikiting dahil ang haba ng aming nilakbay. First time namin marating ang bukal ng Barangay Cabuco. Yung mga kasama ko. Ang saging, guys. So, ayun guys, abangan nyo ang aming pagdating sa bukal ng Barangay Cabuco Sunshine. Nasaan na?
Basta
Ang mga Bisaya, lugsong sa bakilid.
Hindi naman ano, hindi naman tayo malugi.
Puntang bukid.
Okay lang yan.
Namiss namin magpunta ng bukid. O, ayan.
Alam na alam ko agad, no.
Sa Mars dun, oh, ganda, parang ganda punta ko ng lugar na yun.
Ha?
Berde yung mga damo. Sabi, magsindi ka ng sigarilyo, pahit ako.
Arby, mauna ka na, mamaya.
Siyempre, ikaw yung vlogger, ikaw yung nauuna dapat.
Ay, yung daan.
Yan, tayo, diretso yan.
Dito?
Oo.
O, ikaw doon muna.
Ano tayo, magawa tayong kubo, oh. Humingi tayo dito ng kubo, no?
Kugon. <laughs> Ayan. Aroy, sarap ng hangin. Kugon.
Kubo naman.
Kugon.
Gawin natin bubong.
Oo, maganda yung bubong. Pangsilid sa uling.
So, ayan.
Pag konting baga lang.
Malapit na yata.
No?
Oo. Pintang entrance dun eh.
Welcome! Negros Oriental o Barangay Cabuco, Trece Martires. <laughs> Ay, ang ganda!
Arbe! Siyempre, ganun talaga yung...
Welcome Negros Oriental o Barangay Cabuco, Trece Martires. <laughs> Pinagsama yung Negros at saka Cavite.
Ano ba talaga?
<laughs>
Taga Negros siya, pero nakatira.
Uy, ang ganda oh!
Kaya nga eh.
Uy, yung selfie stick ko hindi ko nadala. Di sana makuha ko lahat yan. Aray ko puta.
Arbe! Wow.
Ay, sa wakas. Sa wakas, malapit-lapit na kami.
Ano na kayo? Inuman. Ay ko! Ayaw na, hindi natin sasama dito sa susunod.
<laughs> Marunong na ako pumunta dito.
Oh, ang daming ano, oh, ang daming kakawate dire.
Saan?
Ayan oh, kakawate yan oh. Pampahinog ng saging yan.
Puking inang vlogger na yan, nananakit.
Anong ka? <laughs>
Anong focus yan?
I-demanda mo, i-demanda mo, siraan mo.
Hindi ako mag-aano sa'yo.
Ano?
Oh,
Subscribe! Hindi!
subscribe.
Ay, pero ma.
Hindi ka mag-ano?
Oh, ano mo rin, kontrahin mo na.
Ano mo, agawang kita.
<laughs>
Matalunin kita sa vlog. Padamihan tayo ng views. Bakit ba't flashlight to?
FB Live mo sana ang gawin mo.
Ayan, mangga.
Parang yan, babang yan, ilog na yan.
Ilog ba talaga yung baba na yan?
Parang gusto ko maligo ah.
Lapit na kami.
Doon na kayo maligo sa spring.
Init-init na nga, madilim. Hot, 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 hot ka pa.
Pwede naman kasi yung tubig na yun eh.
Nainom mo dito sila parang blue eh. Wow, parang nakikita ko na. Parang madumi nga.
Lapit na.
Malinis ang ilog diyan. Hindi madumi.
Naririnig ko na yung agos ng tubig.
Ito mo naman vlogger, ang bagal mo.
Nung nakaraan, may naligo dito, nakita. Pero yung daan malinis. Hindi ganito.
Ah, para may naliligo sa baba.
Wow, kita na po.
Parang may tao sa baba, nag-iingay.
Ayun, ang dami eh.
Ha?
Dami. Bagal naman ng vlogger. Libo ko pa dito.
May iba na ba dito?
Aray ko.
Oh, may bahay pa pala dyan.
Lapit na kami, guys.
Diyan pa pala ang babayan.
Pag may nagsalita, bayad tayo. Pag wala nagsalita, doon sa mata.
Ganda dito, guys. Oh.
Ni 1, 2, 3 namin yung ano.
Malapit-lapit na kami sa katotohanan, guys.
Hindi kami nag-ingay. Ingay kasi ingay.
Bukal ng Sunshine Ville, Barangay Cabuco.
Hindi natin papasok.
Ay, may bahay.
Nauna ka na nga. Inano ko nga yung paa ko kasi baka ano, mabunggo.
Ah, bunggo!
Oo, untog ba?
Sayang yung mga ano.
Welcome sa bukal ng Sunshine Bell.
Welcome to Cabusao Ilog.
So, ayan.
Tapos maligo ka ganito ka, no? Buti sana kung may dala mo lang tayo kahit isang damit, eh, no?
Wala nga akong sapaw na damit eh. Jacket nga to eh.
Ano? Pero wala akong short. Ganito. Ang maganda babaran. Oo.
Linis guys. Oh.
Six, huwag ka nang mahiyat. Bayad yan.
Kaya nga.
May bakit siya mga kalamansi.
Ayun guys, oh.
Pwede ano.
Pag lumublob lang yung cellphone, ay kawawa talaga. Maganda maglaba dito ay.
Maglalaba pala ang habol nito. <laughs> Maglalaba pala ha? Sarap magbaba dito oh.
Maglalaba pala dito, eh.
Ano ba?
Sabi po.
Ano, maligo tayo?
Saan galing yung tubig na yan?
Bukal nga ayan, Mar. Pwede silang magluto dito. Maganda. Picturean nyo. Pakita natin doon sa dalawa natin doon.
Sa RPD makaligo yung mga bata. Kaya hindi malalim yun.
Parang may naglululo.
Kasi hindi, bawal. Yung ganito, hindi to kaya nila.
Dumi man.
Hindi. Puntahan nila.
Tumalon na yung isa namin kasama. Binatilyo. Ano yan? Ba't may nausok dyan? Ano? Talon ka doon, tigirl! Ay! Doon, oh. Pasukan ng tubig yung ilong niya. Uy, ang lamig dito.
Talaga hawakan mo, hindi ako marunong. Malapit lang naman, makikita naman tayo.
Eh, ito nga yun.
Di ba?
O, di ba? Lamig.
Hello guys!
Ay, putang ina, madulas.
Ang bato madulas.
Bawal pa naman maligo dyan.
Ang galing eh.
Ganda dito yung mga bata na.
Ako, pag silip dyan dito na kami.
Ayun, ang bukal, ang ganda oh. Wala kami mga dalang damit, kaya ito.
Wala kaming damit, ito lang. Pag-uwi, basa.
Ano lang to guys, 20 lang yung per head. Bukal. Bakit nandyan ka? Namimisid ka ng tilapia dyan? Ang susunod na punta namin, kasama na namin yung mga makulit. First time namin to, pagkalayo-layo namin nilakad guys. Nilakad namin to mula doon sa ano, sa Summer Homes.
Huwag mo sabihin malayo para marami pumunta dito. Sabi mo malapit lang.
Malapit lang. Tuturuan mo pa ako sinungaling ah.
Hindi na mo rin malapit. Sabi mo malapit lang.
Arbe, ano to?
Ha?
Ano to?
Binta.
Hindi, ito oh.
Saan naman? Basa na kayo, halina kayo, maglakad tayo.
Saan?
Dito, oh, ang dami pa dito outing.
Teka. Ayan. Yan yung pako. Hindi naman, magparang gulang naman ah. No? Marumi yung tubig dyan eh, no?
Wala dito na kasi namin dito. Kaya,
Hindi nalinis, no?
pero pag nilinis,
Ayan, oh. Dumi.
Ito pala yung bukal na sinasabi ko.
Ito na lang. Pag dinala mo mga bata, dito na lang sa ano. No? Hindi mo siya malublob sa ibang tubig kasi marumi. Dito lang talaga yung malinis guys. Oh.
Ay, sabi nila tilapia, malapit namin.
Talo na!
O, talon, Arbe.
Para mas mama dyan eh. Samahan ko yun.
Malalim ba dyan?
Ang galing niya eh, mag-ano eh. Naku, Diyos ko.
Oo. Tumatalon nga yan sa ano eh.
Bilis na, Arbe!
Kalangitan.
Lamig ko ako. Nangangalay no.
Magbabalaw na lang tayo. Tama-tama, may tubig na pambalaw na tayo doon.
Makabili na. Hindi na magbabanlaw dyan sa bukal mo.
Abot ko yung banda dito eh.
Kaya magbanlaw.
Hindi lang.
Ang maganda nga doon. <laughs> Sa nilalam.
Tapos sabihin mo malapit lang, Mark.
O, di ba?
Tapos sabihin mo, malapit lang. Malapit lang lakarin. <laughs>
Malapit ka lang mabuti. <laughs>
Bukal.
Vlogger siya.
Naka-video yan! Dito kayo!
Taguan na lang. Ang sakit eh.
Akala ko sino picture ka.
Tama.
Sarap dito dalhin yung mga bata.
Oo.
So, tinagal-tagal namin, narating din namin to. Nanlakad na pagkalapit-lapit. Dinaanan namin yung ano, bayan ng Negros Oriental. Bago kami nakarating ng ano, Bukal.
Ewan ko lang kung may bayad pa yung bata dito, ano?
Ha?
May bayad ba kaya ang bata dito?
Meron yata. Baka 10.
10.
Wala kami mga dalang mga chikiting kasi ano, sinubukan muna namin puntahan.
Dalaga kami ngayon.
Wala na.
Sinubukan namin puntahan kung maganda ba.
Ang laki naman ng bukal ng sunflower na to.
Maganda dito magdala ng ano, isasaing na, mga saging. Ha?
Masarap dito mga ihaw lahat.
Ha?
Ihaw.
Oo nga.
Ang tubig lang dito, parang hindi nataas dun, no? Siguro, malalim ko Pwede, tayo na nga.
Uwi na tayo?
Umuwi.
Maglalakad pa tayo. Bye-bye, guys! Uwi na kami. Wala kami mga baong damit.
Pwede na tayo magsipag-uwian.
Diba?
Sila yung natutulog na, oh.
Kakambal ko nga pala yan, guys. Parehas kami ng birthday, oh. Ito po yung kapatid kong nawawala. Nung isinilang siya, ay inilayo siya sa akin. Ngayon ko lang siya nakita.
Ay. Ayaw mo nun? Hindi na ako maghahanda. Sa iyo na lang ako makikita.
Iisa lang ang birthday namin, September 19. Pero hindi ko alam bakit inilayo siya nung isa isinilang.
Tayo na!
<laughs> Bye, guys!
Alis na. Ayaw na namin.